Isa sa mga basketballistang dumalo sa isinagawang reunion ng Pampanga Dragons nitong Disyembre ay ang PBA legend na si Renato Ato Agustin. Sa ating eksklusibong panayam, nagbalik tanaw ang tinaguriang The Atom Bomb sa kanyang makulay na karera, hindi lamang bilang manlalaro kundi sa pagiging isang coach. Si Daryl Oclares ng PTV Sports sa detalye.
Binansagan siyang The Atom Bomb ng Philippine basketball dahil sa kanyang mainit na shooting at eksplosibong laro sa hardcourt. Siya si Renato Ato Agustin, ang natatanging second round draft pick na itinanghal bilang most valuable player ng PBA. Taong 1989 nang mapabilang si Agustin sa Grand Slam team na San Miguel Beer. Dito niya nakasama ang ilan pang PBA legends gaya ni Ramon Fernandez, Samboy Lim, Alvin Teng, Ricardo Brown, Hector Calma at Elmer Reyes. Sa naging panayam ng PTV Sports kay Agustin, sinabi niya na hindi niya sinayang ang mga pagkakataon na ibinigay sa kanya ng nooy San Miguel head coach na si Norman Black.
With the help of Coach Norman, no? Of course, hindi pa masyadong kabisado, nabigyan ako ng break. Dahil dun sa na-injured yung mga teammate ko. Pagbalik nila, parang nasali na ako sa rotation.
Matapos niyang matrade sa Sunkist at Mobiline Phone Pals noong 1996-97 season, pansamantala munang nilisan ni Agustin ang PBA para maglaro sa Metropolitan Basketball Association. Dito niya nasungkit ang inaugural championship para sa kanyang hometown team na Pampanga Dragons. Nagbalik pa sa PBA si Agustin para sa Santa Lucia Realtors noong 2000 bago niya nakuha ang kanyang huling titulo noong 2001 para sa Batang Red Bull. Pero tila hindi kayang iwanan ni Agustin ang basketball na sumabak din sa pagiging isang coach. Ang kanyang unang destinasyon ang San Sebastian Stags na natulungan niyang magkampiyon sa NCAA noong 2009-2010 season.
Kinausap ako ni Boss Vice, ay ni Governor Delta Pineda. So, tinanong niya ako kung gusto kong mag-coach, Baste. Nag-grab ko naman yon. Tapos, sinuwerte rin, medyo nag-champion tayo doon sa NC, mga league, nag-champion. After 8 months, so after 1 year, ito na, kunin na ako sa PBA.
Sa pagbabalik ni Agustin sa pambansang liga, itinalaga siya bilang head coach ng Petron Blaze Boosters kung saan niya nakuha ang 2011 PBA Governors' Cup title. Sa kasalukuyan, kabilang si Agustin sa San Miguel Beermen bilang isa sa mga assistant coaches. Daryl Oclares, Rise and Shine, Pilipinas.